Kapag nakapasok sa iyong puso ang tinatawag na inggit, iwasan mo na ang inggit na yan na nakapasok sa iyong puso ay mag-result ng masamang gawain at masamang salita. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, basta't sinisikap mo na malabanan mo yan, wala kang kasalanan kay Allah. Kaya lang naman nagkakasala yung tao dahil sa yung inggit na nararamdaman niya ay hindi niya pinipigilan. Nakakapagsalita siya ng masama, nakakagawa siya ng masama dahil sa kanyang inggit. Kaya nakakapinsala sa kanya yung nararamdaman niyang inggit. Pero kung ang tao kanyang pinagsusumikapan na mawala yun sa kanya, na hindi ito mag-result ng masamang salita at ng masamang gawa, insya Allah wala siyang pagkakasala kay Allah. Bagkus sa pagmumujahada pa niya na yon, pagsusumikap niya na malabanan niya yung inggit na yan, insya Allah subhanahu wa ta'ala ay gagantimpalan siya dito ni Allah subhanahu wa ta'ala. Titingnan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala kung papaano tayo makikitungo sa inggit kapag nakapasok sa puso natin. Nagsumikap ka ba na malabanan mo yung inggit na yan? Nagsumikap ka ba na mapigilan mo yung sarili mo na makapagsalita ng masama at makagawa ng masama? Or hinayaan mo yung inggit na yan na maghari sa iyong puso? Doon tayo huhusgahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kabilang sa payo sa atin ng mga ulama, anong gagawin natin kapag nainggit ka minsan, uh, nakakaramdam ka ng inggit sa iyong kapwa, bigyan mo siya ng regalo. Regaluhan mo siya. Patayin mo ang inggit mo na yan. Magdua ka para sa kanya. Ya Allah, bigyan mo pa ng biyaya yung taong yan. Ya Allah, biyayaan mo pa yung taong yan. Ya Allah, ipagkaloob mo sa kanya yung kabutihan. La ilaha illallah. Kaya natin o hindi? Yung taong may sakit talaga ang puso niya at talagang khalis yung inggit niya, tunay, twenty-four carats yung inggit niya, hindi niya kaya yon. Kasi kapag twenty-four carats na yung inggit ng tao, pipinsalaan niya talaga yung taong kinaiinggitan niya. Nakuha natin yon? So kabilang sa maipapayo natin mga kapatid, para malabanan natin yung inggit natin mga kapatid, kung may mga tao man na kinaiinggitan natin, manalangin tayo para sa kanila. Wallahi, kinukontra natin yung inggit natin doon. O Allah, Ya Allah, ipagkaloob niyo pa, dagdagan niyo pa ng kabutihan, biyaya ang kapatid ko na iyon, Ya Allah. Kahit na nararamdaman ko ito, Ya Allah, pero alam mo, Ya Allah, na ayaw ko nito at nilalabanan ko ito, Ya Allah, at nais ko mawala ito sa akin, Ya Allah, tulungan mo ako, Ya Allah. Yun, makikita sa iyo ni Allah na nilalabanan mo yung inggit na yun.
Nagets natin mga kapatid? Hindi nangangahulugan na kapag nakaramdam ka nito ay makasalanan ka na agad. Hindi. Kasi bihira lang yung hindi makaramdam ng inggit, bihira lang. Pero hahatulan tayo ni Allah sa kung papaano natin nilabanan ang inggit. Papaano natin pinigilan yung inggit na maghari sa ating mga puso. Kung papaano natin uh, pinigilan yung mga sarili natin na mag-result ng masama yung nara- naramdaman nating inggit. Nakuha natin mga, mga kapatid sa Islam, mayroong aklat si Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala na ang pamagat ay uh, Amradul Qulub, yung mga sakit ng mga puso. Mayroong siyang sinabi dito, sabi niya, فَمَنْ وَجَدَ فِي نَفْسِهِ حَسَدًا لِغَيْرِهِ فَعَلَيْهِ أَنْ يَسْتَعْمِلَ مَعَهُ التَّقْوَى وَالصَّبْرَ فَيَكْرَهُ ذَلِكَ مِنْ نَفْسِهِ. Kaya sino man, sabi niya, ang maramdaman niya sa kaniyang sarili ang inggit, pagkainggit sa iba sa kanya, ang nararapat sa kanya, gamitin niya ang kanyang takot kay Allah. Ibig sabihin na huwag niyang hayaan na makapagdulot ng masamang salita or masamang gawain yung naramdaman niya na yun na inggit. Was-sabr, at gamitin din niya ang kanyang pagtitiis para kay Allah. Fayakrahu dhalika min nafsi. Kamumuhian niya yung inggit niya sa kanyang sarili. Okay? Wa amma man i'tada biqawlin aw fi'lin fadhalika yu'aqab. Subalit sino man, sabi niya, sino man ang gumawa ng hindi kalugod-lugod na gawain sa pamamagitan ng salita o kaya gawain, yun ang mapaparusahan. Nakuha natin yun? Ibig sabihin, yung nakaramdam ng inggit na hinayaan niya yon na maghari sa kaniyang puso at makapagdulot ng masamang salita at masamang gawain, yun ang paparusahan ni Allah. Samantalang yung taong nakaramdam ng inggit pero kinamuhian niya yon, hindi niya yon hinayaan na maghari sa kaniyang puso at pinigilan niya yung kaniyang sarili na makapagsalita at makagawa ng kasamaan, hindi siya mapaparusahan. Wa man ittaqa wa sabara falam yadkhul fi adh-dhalimin nafa'ahu Allahu bitaqwahu At sino man ang matakot siya kay Allah, katakutan niya si Allah subhanahu wa ta'ala, at siya ay magtimpi at hindi niya hinayaan ang kanyang sarili na maging kasama sa mga mapaggawa ng kasamaan, nafa'ahu Allahu bitaqwahu. Siya ay bibigyan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng benepisyo sa pamamagitan ng kanyang takot kay Allah subhanahu wa ta'ala. So malinaw po yun, mga kapatid.